Gawa mo. Magandang tanghali po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins para malaman natin ang presyo ng kalaga ng ating mga koleksyon po. Ayan. Magandang tanghali po sa lahat ng aking mga subscriber dyan kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa nanonood dito sa aking munting channel. Thank you so much. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel, ayan, anyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ayan. Mayroon na naman tayong pag-usapan barya, guys. Ayan. Mga old coins na ang ating pinag-uusapan barya. Makikita nyo po ang isang imahe po ng isang lalaki. Ayan. Nakaharap po sa kaliwang bahagi, siya po ang ating dakilang bayani na si Andres Bonifacio po. Ayan. Pagkatalikod naman natin, makikita natin na isang imahe po ng isang 2 pesos and then niyog. Ang scientific name po niyan ay Cocos nucifera. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po Philippines po, period Republic 1946 up to date po. Type standard circulation coins years 1983 hanggang 1990. Value po nito ay 2 pesos large type. Currency piso 1967 up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat lamang itong 12 grams, may haba pong 31 mm. May kapal po naman itong 2 mm. Hugis po, diagonal, 10-sided po. Orientation nito ay middle alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya na ito noong January 2, 1998, number industry 750. Reference number KM-244. Ito pong year 1984, ito po ay 6%. Kung ilang piraso naman ang ginawa sa barya na ito, ito po ay 21, 25,260,000 piraso po. Ang kanyang presyo po doon sa ating numista na binigyan na ng grado po, yung kanyang fine ay 14 pesos. Very fine ay 14. Dako naman tayo sa kanyang presyo. Doon sa ating ebay.com, nakita ko tayo nagbebenta doon ng $13 na nito. Napakahirap na magagilap ng kanyang presyo. Doon sa Carousell PH naman po, nakakita tayo nagbebenta doon ng 500 pesos and then 200 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo sa ganda. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayo dako naman po kayo po sa lahat and God bless.